Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Hindi pumunta sa teatro si Basilio. Nanatili siya sa bahay ni Kapitan Tiago upang alagaan ang malubhang kalagayan nito. Kinilabutan si Simon at pinigil ang pagsasalita ng binata.
Sa loob ng isang oras ay magsisimula ng himagsikan sa pamamagitan ng hudyat ko. Bukas ay wala ng aral-aral, wala ng unibersidad, wala nang makikita kundi patayan. Kapag kami nagtagumpay, lahat ng taong hindi tumulong sa amin bagaman may kayang dumamay ay ituturing naming kaaway.
Ang aking kamatayan o kinabukasan?
Sa pamahalaan ka ba o sa amin? Sa mga sumisiil sa iyo o sa iyong bayan? Isang bagay na napakadali. Sa dahilang pamamahalaan ko ang kilusan ay hindi ko maiiwan ang alinmang labanan. Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at kunin mo roon ang isang tao na liban sa akin at kay Kapitan Tiago ay ikaw lamang ang nakakikilala.
Si Maria Clara.
Ay! Nahuli na kayo! Huling-huli na!
Namatay na si Maria Clara.
Hindi totoo. Buhay si Maria Clara. Nararapat na mabuhay si Maria Clara. Patay na! Nang hindi ko man lang nakita. Namatay na hindi man lamang. Ako'y nabubuhay ng dahil sa kanya. Namatay na nagtitiis.
Kinabukasan, araw ng Huwebes, bago lumubog ang araw ay naglalakad si Isagani sa Paseo de Maria Cristina upang tuparin ang tipanan nila ni Paulita. Natitiyak ng binata na pag-uusapan nila ang mga nangyari ng nakaraang gabi. Hihingi siya ng paliwanag. Nang dumating si Paulita, tumibok ng mabilis ang puso ni Isagani. Bago siya nakahakbang ay maliksi nang nakababa si Paulita at nginingitian si Isagani ng ngiting napakatamis. Nginitian din niya ito at naramdaman niyang ang lahat ng maitim na guni-guning sumusuot sa kanyang alaala ay nangapawing lahat.
Pinahayag ni Doña Victorina ang balak niyang makapag-asawang muli.
Ano ang tingin mo kay Juanito Pelaez?
Si Juanito?
Hindi malaman ni Isagani ang isasagot. Gusto na niyang sabihin ang lahat ng kasamaan laban kay Pelaez, ngunit ang pagiging maginoo ang nanaig sa kanya, kaya pawang papuri ang kanyang sinabi. Lubos na nasiyahan si Doña Victorina. Mabigyan ng panahong makapag-usap sina Isagani at Paulita. Naliwanagan sila sa mga naganap sa teatro. Ipinaliwanag ni Paulita na pinilit siyang pumasok ng kanyang tiya at sa hangad na magkita sila ni Isagani sa teatro ay sumama.
Ang aking ale ang umiibig sa kanya.
Kapwa sila natawa pagkat ang pagpapakasal ni Pelaez kay Doña Victorina ay ikinatuwa nilang mabuti at halos nakikita na nila ang mangyayari. Sa kanilang pag-uusap, binanggit ni Isagani ang tungkol sa mayamang kalikasan ng kanyang bayan. Ngunit nang marinig ni Paulita na upang makarating sa bayan ni Isagani ay kailangang magdaan muna sa mga bundok na maraming maliliit na linta at isipin lamang ito'y kinikilig na ang duwag na dalaga. Dahil sa ayaw mapagod at dahil sa laki sa layaw ay sinabing hindi siya maaaring maglakbay kung hindi sasakay sa sasakyan o tren.
Hindi magtatagal at ang buong kapulo ay magkakaroon ng mga daang bakal. Sa ganito'y mabubuksan sa lahat ang magagandang sulok ng kapuluan.
Kung magkakagayon nga sana, ngunit kailan pa kung ako'y matanda na?
Aba, hindi mo mababatid ang maaaring magawa sa loob ng ilang taon. Ang buhay at sigla kung magigising ang bayan matapos ang daan-daang taong pagkakahimbi. Ililingap tayo ng Espanya. Ang kabinataan nating nasa Madrid ay gumagawa gabit araw at iniuukol sa bayan ang kanilang katalinuhan, ang kanilang kabuhayan, ang kanilang makakaya. Ang pagkatalong tinamo namin ay patunay sa mga huling hingalo. Bukas ay magiging mamamayan na tayo ng Pilipinas at ang kapalaran ay magiging matagumpay. Ang kalakalan, ang industriya, ang pagsasaka, ang karunungan ay malilinang.
Pangarap! Pangarap! At kung wala kayong mapapala?
Pakinggan mo, Paulita. Kapag wala kaming napala, ay titigan mo akong muli at maligaya akong mamamatay upang ang pagmamalaki ay sumilay sa iyong mga mata at masabi balang araw, habang tinuturo ang aking bangkay, ang aking minamahal ay namatay sa pagtatanggol sa mga karapatan ng aking bayan.
Oras ng pag-uwi at inanyayahan si Isagani na sumama sa sasakyan. Sa dahilang ang karwahe ay kay Paulita, kaya sa likuran umupo sina Doña Victorina at Juanito. Sa isang bangkito naman ang magsing-irog. Ito'y isang panaginip na hindi inaasahan ni Isagani. Ang lahat ay tila isang pangarap kay Isagani, kaya't nang dumating na sila sa Plaza de Santa Cruz, kinakailangan pang pagsabihan siyang nakarating na sila.
Idinaos ang piging ng mga estudyante sa bulwagan ng Panfiteria Macanista de Buen Gusto. Labing-apat na binata ang nagtipon-tipon upang ipagdiwang ang piging na iminungkahi ni Padre Irene alang-alang sa kapasyahang iginawad ukol sa usapin sa pagtuturo ng wikang Kastila. Binayaran nila ang lahat ng mesa at nagpadagdag ng mga ilaw.